Mami Shirley, recipe naman sa tag-ulan. May delata kasi ako dito. Yung madali lang sana gawin, ha?
Sa ganitong tag-ulan, nakakatamad talaga pumunta sa palengke. Kaya naman kung ano lang meron ako dito sa bahay, yun lang talaga yung lulutuin ko. Hiwain lang natin ng pino yung garlic at onion. Huwag kalimutan hugasan yung ating kamatis at kinchay. Kung wala kayong kinchay, pwede tayo gumamit ng celery dito. So bago tayo maggisa-gisa, ay bumili ako ng maliit na sotanghon. Dalawang piraso ito. Babad lang muna natin. Tsaka tayo magsimula na maggisa-gisa. Medium heat, chicken oil ang gagamit natin dito. Bango. Sabayan ko na rito yung ating sibuyas at garlic. Bango. Kamatis. So, durug-durugin lang natin yung ating kamatis. Next, meron tayo ditong squid na nasa lata kasi tag-ulan ngayon at ayaw naman talaga natin na magmamale-malengke. So, mas maganda talaga kung meron tayong stock ng mga ganito sa bahay. Kasama na natin yan lahat. 425 grams. Tinikman ko yung pinaka-sauce nito, medyo maalat na kaya huwag muna tayo maglalagay ng kahit na pampaalat, kundi paminta. Same na lata, maglagay tayo dito ng tubig. Laksan ng apoy at hintayin na kumulo. Ito nga pala ay optional lang kasi gusto ko na maging black more yung ating pusit. Kaya bumili ako ng cuttlefish ink. Yan. Next, yung binabad nating sotanghon kanina. So ito ay lutuin lang natin hanggang sa lumambot na yung ating sotanghon. Pero bago yan, syempre, huwag kalimutan yung ating kinchay. Yun. So pinatay ko na yung ating apoy at hayaan lang ito na lumamig na mga 10 to 15 minutes. Ako kasi gustong-gusto ko para naman talagang absorb na absorb ng ating sotanghon itong ating sabaw. Kain po tayo. Kayo ba kapag nagluluto kayo, pinuputol niyo ba yung sotanghon? Ako kasi gusto ko talagang buong buo, yung mahaba. Naglagay lang pala ako dito ng kaunting asukal at kaunting asin, according lang sa aking panlasa. Kain po tayo. Sarap. Tamang-tama sa malamig at maulan na panahon. Ay, walang kanin. Bubusog ka talaga dito. Bye!